Si Reggie, ano?
Oo. Ah, sige, boss.
Oh, ayun. Magana naman pala eh.
Sige, sige. Oh, lakas oh.
Oh. Ibig sabihin,
Yeah. Ano, lakas oh.
eighty. Mapalo ng eighty.
Ibig sabihin, oh, ibig sabihin yung motor mo, boss, malakas.
no, kaya lang, gaganon yan. Oo.
Kung may tubig yan, kahit na, ano, i, ano yan, lalagay.
Kaya niya.
Ah, may na, ano.
Humihina na, oh.
Ayan ang tubig.
Kasi naubusan na.
Ayan talagang tubig.
Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ito na naman. Ah, galing ako kanina. Ayan. Galing lang po natin kanina sa... Patayin lang muna natin to si... Ayan. Ah... Sabi nila, dahil ang sinukat po namin yung tubig dito, four point five meters lang halos. Wala pang five meters po yung uh, tubig. So pasok pa po siya sa shallow well, ano? Shallow pump lang daw po ang kailangan. Pero yun nga, nung sinabi ko yung case namin, kasi kahit si Master Pogi nahihirapan dito eh. Yun eh, experience tubero na rin po yun. Eh, sabi nung nagtitinda, boss, may kilala akong tubero, alam niya yung tubig dyan sa San Juan Banyo, eh papuntahin na lang natin para sigurado tayo. So ayun, sa makatuwid, di muna akong bumili ng uh, pump. Ah, uh, papasyalin na muna natin yung tubero. Tapos pwede din yung straw daw na ginagamit, masyado malaki kasi di uno. So pwede pwede din po 'yon, ano? Ah, uh, makita natin kung ano talagang <laughs> pwedeng gamitin. Nagawa na lang natin. At uh, si Junjun, kawawa naman. Ayan, nagbubuhos na. Mukhang uh, pangmalakasan ah. Lahat na to kahapon. Hindi po natapos. Di, sabi ko kayang buhusan, pero sabi ni Papa mabibitin tayo. Kaya tinapos na lang muna yung mga forma. At ayun. Si Rizal wala? Layo. Sinarambo. Wala, hirap lang walang tubig. Mawala ka na ng kuryente, wag lang tubig. May tubero daw na pupunta. Sabi ko, puntahin mo na lang ako para at least makita talaga yung ano.
Yan, mukhang magpapalitada na rin si Tatay Roming ha. Mukhang magpapalitada na rin ano. Isipin nyo na nakara, nakapasok dito yung mixer. Inusog lang pala nila yon. Oh, nakapasok na. Hirapan nga naman kung naandun ng mixer sa labas. Ah, tatanggal na rin ang mga ano yan, kahoy-kahoy para malinis na. Ayan na yung tubero, mga farmer, nandito na.
Yung elbow daw mo.
Pag malakas yan, ibig sabihin okay yung pump.
Ako minalaw. Oo.
Na.
Oo. Pag ito sumirit ng malakas, pump yan. Ali, yaw, yaw na magkay. Yaw na magdala mo. Sa talalam mo yan.
Ito pala yung gumawa kina Reggie eh. Pinsan mo pala si Reggie, ano?
Kasi ako lang lang. Oo. Ah, sige, boss.
Oh, ayun. Magana naman pala eh.
Sige, sige. Oh, last oh.
Oh.
Yeah.
Ibig sabihin,
Yung well.
di, assemble na natin. Tingnan natin kung anong, ano.
Oo. Sabihin, malakas naman natin. Oh, pero mo no.
Okay, mukhang magpapa-deep well tayo.
Malakas ng ano.
Oo.
Okay, boss. Ay, sige, boss, titignan yung P S I niya kung mataas to. Isasa mo.
Hindi kayang pigilan, malakas. Ibig sabihin, walang problema yung makina.
Wala yun. Oo, malakas. Hindi kaya pigilan.
Aro.
Kasi kung mahina yung makina mo, mapipigil mo. Yung rate, yung P S I niya, hindi niya may tutulak.
Ah.
Malakas.
Ano, may diferensya na katapos.
Yung, hmm, gano'n na.
Malamang dito na, yung water supply na natin talaga dito.
Okay, okay yung gyata makina.
Eh, i-set up na rin natin, paano na natin, pa-assemble na natin.
Okay niya.
Tapos, oo.
Hindi naman nagalaw yun.
Ina ba, ina pala.
Babalik lang yan.
Babalik lang ano. Tapos kung talagang yun ang assessment, i-schedule natin kung ano, papahukay ako. Maganda sana tol yung potable na, pwede nang inumin.
Oo, oh, oh. Sa kay ano din.
Tapos papatest ko yung tubig, syempre kung pwedeng inumin talaga.
Oo, oh, may water station din ako. May, may pantester ako sa tubig.
Ah, ayun pala.
Oh, may water station.
Kung malinis na, ano.
Oo, oh, may water station ako. Kasi pagka ganyan na ano, nasa ano lang yan, mga two hundred, ano, D D S.
Oo.
Pwede na.
Ito, tayo dito eh.
Bossing.
Tatag tayo yan. Tanong tayo nandun.
Kompleto naman yung binili mo na ng mga fittings na, John.
Babalik lang yung dati ko yan.
Ibabalik lang, ano.
Para at least kung magpapahukay ako, may nagagamit ako.
Oo.
Pero mahirap tiisin kasi halos di namamatay ang makina.
Yung valve nito niyan.
Yung motor di namamatay.
Ito lang.
Tapos yung deep well, hindi pwedeng gamitin na foot valve diretso. Kailangan talaga ng injector pump ano.
Oo. Yung pinaka-backflow niya.
O yun ang sinasabi ko yun.
Ah, backflow.
Kaya nagdadalawang isip ako eh.
Oo. Kasi may backflow siya eh. Di ba dalawa yung boots niya rito?
Oo.
Yung isa doon backflow.
Ayun lang.
Di mo mapapakuya kapag wala yung injector niya, leather cap. Di lalaban. Di siya lalaban.
Tapos, try kaya natin tong golds. Baka kung mapagana natin.
Oo.
Tingnan mo kung ako na yung kaya na.
Na.
Dos na naman yan.
Yun na lang. Pwede yun ang ikabit natin.
Hindi pa
Ano kung magpapahukay ako, ano?
Pwede.
Ne.
Na.
Ini na yung ganito, layang butal.
Para makatipid na. Ang gumagawa din pala sila.
Ano?
O, ko na ko niya yung kaya.
Ano, may, may kaya nilay mo coupling.
Dos na naman.
May santi coupling yan ata.
O, ba ini? Loko gini.
Hindi kaya, eh, pililitan mo ko niya.
Oh.
Hindi, kaya ganito nga yun eh. Pwede yun, oh.
Til tinan mo lang din. Eh, bro.
Ayun pala. Ano yung...
Ay,
Kaya pataran ta.
Palitan na yung lagay yan.
Sige, lagyan pa, lagyan. Lagyan mo yung spring. Yung adapter dito, boss, yung uh, pinaka ano niya, dito. Combination coupling, meron nandun na. May combination.
Wala yung combination ko ping, rekta mo.
Naka, naka, naka ano lang, nakasawsaw lang.
Nakarekta mo.
Oo.
Hmm. Nakasawsaw lang. Wala siyang pinaka-lock na.
Pag sausaw, okay lang naman yun, ano?
Pwede, kaya lang, siyempre, pag halimbawa, ano, makikita ng ibang tubero, naka, hindi maganda pagka, ano.
Yun, baka yun ang ano po ko, baka nakakasipsip ng hangin na ano.
<laughs> uh, ganun lang. Pero wala naman ano yan.
Hindi nila nilagyan ng combination coupling.
Hindi kasi tubig naman ang una niya sisip-sipin bago hangin eh.
Hmm.
Bago man maghangin, ibig sabihin kinakapos na talaga siya.
Oo. Kasi kami, na namin, talaga naka-close yung, di ba, straw namin dyan, may mga fittings kami nilalagay para wala siyang, mag may mga ipis na umano.
Oo. Oo. May harang man lang, oo.
Oo, ipis pumasok, ano.
Oo.
Ganyan, ganyan ang ginagawa namin. Para magka-combination coupling tayo. Ngayon, try muna natin na nakasawsaw muna.
Oo, oo. Itong subukan muna natin.
Hmm.
Ito, Teflon na.
Ilang feet to ba? Apat. Babawasan natin po. Pero ako mo di uno. Three four.
Okay lang yan, na di uno. Yung straw niya, okay lang.
Wala. Apandilagan, di uno kong tra.
Eh, rin.
Three four kong tra ako eh. Hindi wala. Ano lagi? Hindi na tayo itong
Hmm.
Maya ba?
gamit tra. O
Toolbox.
Hmm. Bawasan natin, boss.
Dapat magaling ka talaga magano kasi di mo nakikita kung ano nasa ilalim eh, no?
Oo.
Siyempre, di ba? Pero mababa ang water level.
Isa. Oo.
<coughs> Ayun oh, tumama na.
Yun na, oh. Yun. Tumama na.
Hmm.
Ibig sabihin, boss, hanggang dito lang tayo.
Hindi, kaya kaya.
Okay. Hanggang dito, dito lang tayo. Patayin natin.
Okay.
Ano ba, Oo.
Hanggang dyan lang. Okay na yon.
Oo.
Hmm.
Hindi na kaya, hindi na ito.
Ibig sabihin, nabibitin siya kung ano, no?
Hmm.
Malaman natin.
Kasi magmula sa level niya, mag-down ka lang ng ten feet, okay na okay na.
Hmm.
Drop lang ten feet.
Pagka nabibitin, ibig sabihin, mahina ang tubig.
Mahina yung tubig. Kahit nailagay mo lahat, lahat dito, kung talagang mahina yung tubig, kakapusin din.
Ganun din. Ah, hindi mo na kailangan, kung laliman mo, wala din pala.
Hmm. Oh, wala na. Oo. Kakapos, kakapusin din.
Ayun pala yun.
Kasi ang magiging ano yung source niya eh. Basihan eh.
Oo, oo.
Kahit nalagay mo lahat ito, kung talagang tubig niya mahina, wala rin. Wala din. Kung sobrang lalim nito, yung food valve niya nasa ilalim na, doon mahirapan mga to. Dahil malalim ang hinihigop niya. Yan.
Ganun din pala, no?
Oo, kahit na malalim malalim.
Wala kang kaya. Elbow mo.
Boss Nini, eh, ito, ito, ito.
Yung problema kita, atang elbow.
Na.
Patay, wala tayo elbow.
Elbow sana, no? Elbow, tapos yung patente, no? Dito, no?
Mm.
Anong kailangan ko?
Ganyan lang tayo.
Elbow, unyo, elbow, tapos P V C yung patente, meron kaya? Tapos yung dito.
Kaya na rin makalagay dati kin eh.
P P R.
Ay, yung tubo ngayon eh.
Mm, P P R ang...
Pare, ini.
Mga P P R.
Yeah, lang.
Ah, G I N. Ah, oo, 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 oo.
Gaya mo. Yan makalagay ka na eh.
Pamakat, boss, sige. Sige, pandikit na lang, boss.
Nagdi-deep well pala ito. Sila pala gumawa kina Reg vlog eh, kina Reggie. Nakapanood ko yung vlog ni Reggie. Hirap na hirap din silang maghanap ng ano. Pinsan niya pala.
Ah.
O sila din ang naghukay. Ay, hindi, ang ano doon, yun nga, titingnan niya po Papa Yam. Palagay ko talagang ang tinamaan natin yung ano, mahina talaga ang tubig.
Iba to kasi. Tingnan kayo, boss, balas. Ay, basan.
Oo, oh, hindi. Babanibago daw.
Pagka mag-vlog ka, maano kayo isan. Okay, tawagin mo. Saan ako dito yung mapisa mo ka mo?
<laughs>
Boss, mo. Nandito yung mapisa mo ka mo.
Magkakano lang kami, tropa natin yan si Reggie.
May mga barkada sila galing ano, Amerika, Amerika eh, nandyan, no? Kailan sila nagparty-party?
Mm. Oh.
Talakay, Zambales.
Nasa Zambales, ganyan.
Oo.
Gumagawa mo yun.
Ana, kaya gamit niya siguro yung cooler na binigay niya na.
<laughs>
<laughs> Punta sila sa Zambales eh.
Oo. Dalawang araw ata sila doon.
Ah, nag-spear fishing siya.
Oo, dalawang araw sila.
Kailangan mo hindi, boss?
May fishing ano siya.
Ah, nag ano.
Kuya?
Sila. Para makapit-kapit.
Ibig sabihin nga, ah, suspecha ko yan ah. Kasi yung tubero namin dito, yun din ang ano niya. Mahina ang tubig, sabi.
Kasi may, may, may mga pang-compress kami para makita namin tubig. Diba, compress namin. Ah, tapos makikita namin tubig kung talagang malakas, hindi. Doon namin sasuggest sa may-ari nun na, na ano.
Laliman pa.
Na, oo. Kasi kami, ito, ito lang yung binabase natin. Hindi ko masasabi sa'yo na yung tubig mo okay na. Hanggang di namin ma-compress. Ano ba ganun yun?
Pero sigurado naman yun, ano, pagka tinira ninyo ng ano, no, yung pang deep well, ano?
Oo. Yun ang sinasabi sa'yo, boss. Hindi ka magbabayad sa amin hanggat walang tubig.
Oo.
Kaya lang, pinapa, pinapakain mo lang kami. Ganun.
Oh, wala namang problema.
Yun ang ano namin. Ito lang eh.
Sige.
Daming tilapia dyan, araw-araw.
Oo.
<laughs>
Yung sa iba, di ba? Di pa tapos yung di pa tapos yung trabaho, wala na yung pera, di ba?
Nandiyan yung ano. Parang doon si Romeo Katukutan, no?
Doon kayo,
Good morning, good morning mga idol.
doon kayo magka, ano, pagka,
Lahat ng putahe ng tilapia.
Mm, good morning, good morning mga idol. Walang tawang tilapia.
yun ang pinalalaban namin.
Walang kamatayan.
Hindi kami kukuha ng sahod hanggat
Mm.
hindi mo ina-approve.
Pero kung nagkakagawa na, kasi nagiging problema ng mga tag, gumagawa dito sa banyo, yung iba umaayaw eh.
Oo.
Pag tinanong nila, saan yan boss? Banyo Arayat. Ay, da, ano?
Walang mga gamit yung kuya.
Oh, sumusuko, ano.
Walang mga gamit na pambutas.
Oo. Ngayon kasi, ano na eh, high-tech na din eh, di ba? Ah, bumutas ng bato.
Mm. Mm,
Meron namang nangungontrata, nasa, yung kontrata ko, mga per tubo ata, ten thousand.
Ito yung teflon ko.
Papagana lang natin to.
Yung teflon yun.
Yung regulator nito, boss, nandyan na. Dito. Valve. Yung valve niya. Kailangan may valve to para yung andar niya, doon lang natin ma-regulate. Para di maubusan.
Ah, yung gano'n, ano.
Valve. Oo, valve.
Ah, yung...
Oo, andyan. Oo.
Yung valve doon.
Yung,
Wala rito kuya. Regulator bat niya.
Hmm.
ah, andyan lang yan eh.
Para ma...
Ano pa yung teflon, tol?
Hindi din na ito kuya.
Ibig sabihin, kung talagang ano na, dami kong naisip na ano dyan eh.
Ayun. Ano pala yun?
Mabuti di ka nagtatanong kay Boss Renz, no?
Busy din kasi, ayoko din namang istorbo eh. Tsaka, ayun nga ang inaano namin. Sabi ko kung ano, buti nga. Pagdating doon sa tindahan, eh patubero mo na boss, sabi niya.
Kami rin ni offer.
Meron akong kilala, kabisado niya ang tubig dyan.
Ah. Kasi pag may bumibili doon, ako rin na ni-offer noon.
Sabi ko, tanong mo nga ako kung pwedeng puntahan ngayon dahil magdamag na kami kako walang tubig.
Oh. Ah.
Ang hirap. O sige, <laughs> sabi niya.
Ginagawa kami dito eh.
Bibilihin ko na sana yung pang deep well na sire eh.
Nandyan na.
Sabi niya, wag muna. Baka makagastos ka lang.
Siya na umuring dyan.
Mabait din yon.
Reto din ako umuring kita metong kita eh.
Eh.
Metong kay. Nanay ni Nanel ko yan. Problema rin yung jetmatic niya eh.
Ah. Oo.
Ginawa ko na rin, hindi ko rin maayos eh. Kaya lang sumisipsip yun sa tangke ng ano ba niya.
Ah, maganda. Malupit.
Mm.
Yun ang maganda. Yun ang <laughs> maganda natin. Ganun, ano?
Mm.
Doon sa, sa bukal sumisip-sip.
Mm. Doon nakakarek yun.
Malupit na. Ano kaya ginawa nila? Pang deep well ang ginamit? Na shallow
Hindi. Ano lang, shallow well.
Shallow lang.
well din lang.
Running water lang yun eh.
Mm.
Pagka sa banyo kumukuha, you know, running water.
Mm. So dito, pwedeng maghukay dito na, no?
Oo.
Pinakamagandang spot dyan.
Mm.
Patabasa na lang natin tong ano, kung sakali. Kasi kung ganyan din lang naman. Problema ko kasi dito, ang tagal talaga magpuno. Hirap na hirap.
Oo.
Mm.
Pag nakuha yung balong boss pa, eh, sandali lang yan. Kaya sabi ko, gusto mo, di four.
Gusto Bersilio ba niya nago?
Kaya lang, medyo madal, mal, malaki lang yung pag di four.
Hindi, pang bahay lang naman ang kailangan natin eh. Nagdidilig ako ng halaman, nauubos yung tubig dito. Hihina, no?
Mm.
Di niya na kaya.
Naubusan ng supply.
Tapos adjust na rin ang natin ang, tingnan natin sa forty twenty ito, no?
forty twenty yan.
Ha?
forty twenty yan.
forty twenty na ba yan?
Sakto lang natin muna bago natin lagay sa ano, sa tangke.
Oo. Tingnan mo kung ma- yung labas ng tubig, no?
Bago natin lagay sa tangke.
Para, ba, para saan yung gauge na to?
Ha?
Magkaiba. Alin ang,
Ito kasi, di, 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 dito mo na motor yung labas ng tubig.
Malalaman.
kung may puma, kung may nakukuha.
Oo, oo. Mas mainam siya dyan.
Tapos, ito naman yung P S I niya.
Dito sa tangke, sa loob na. Kung saan na yung laman.
Ay, see. Oo.
Minsan naman kasi kami, kinakapa lang namin kung saan na yung malamig.
Oo. Yun na yun, may tubig.
Doon yung tubig, oo.
Oo.
Yung iba kasi ginaganyan, hindi na ano. Siyempre, pag nalagyan ng tubig yung stainless, lalamig.
Lalamig siya, lalamig siya.
Oo, lalamig siya. Yung matris na.
Wala ng teflon, plastic teflon na lang. Plastic. <laughs> Plastic. Kaya plastic, plastic bag.
Mabitin tayo sa Teflon, ano?
Oh. Ah, plastic bag.
Makita lang natin. Dami na namin pinanood na vlog sa YouTube na si Bertod, ano ba?
YouTube. Bertod.
Si Bertod. Water level, sabi niya.
Water level.
Ano to? Ah, ako taga Pangasinan ito.
<laughs>
<laughs> Magaling din yung explanation niya eh.
Si Bertod.
Ah, yung taga-Pangasinan ng ano.
Ah, ganda din yung kanyang explanation.
Si Bertod.
Tama nga naman, nasa combination din na, no?
Bertod. Si Bertod. Si Bertod.
Ibig sabihin, inabot kayo ng isang linggo kay ano?
Hmm.
Oh, una kasi, tinatry namin sa walang ano, bato, palipat-lipat.
Ah.
Ah, tapos nung ano, tatlong araw.
Eh pero kung diniretso mo na, kung tamaan ng bato, bahala na, diretso na, di ba?
Tatlong araw. Ah, tatlong araw kami kung diretso namin.
Okay.
Yan na. Ah, sige boss, sige.
Yeah.
Tignan mo natin kung papalo ng ano ilang pyesa eh, bago natin buksan.
Maganda papalong eighty. Malakas yung
Motor, motor. Yeah. Ano, lakas eh.
eighty. Mapalo ng eighty.
Ibig sabihin, oh, ibig sabihin yung motor mo boss, malakas.
No, kaya lang, gaganon yan. Oo.
Kung may tubig yan, kahit na ano, i ano yan, lalagay.
Kaya niya.
Yan, tapos yan, control, control. Huwag mo nang bubuksan kaagad.
Oo.
Titignan mo yung ano ng tubig, daloy ng tubig kung saan niya makukuha. Yung hindi siya bababa. Kaya itong gitsa to, di bababa yan.
Hmm.
Hanggat saan siya di bumababa, doon ilalagay para di init yung motor.
Oh, yun na. Hindi ka ang problema, ganun-ganon eh.
Oh, hindi, pag ganun-ganun, ibig sabihin, itaas mo ng konti. Tapos mo, iipitin mo ng konti. Halimbawa, tinitingnan mo natin, tingnan mo, hindi siya pag ganun-ganon.
Konti, ano? Oo, konti, oh.
Ah, pakonti lang. Ngayon, tingnan mo na ganun.
Hanggang saan kaya, hanggang saan yung kaya niya.
Hanggang saan niya kaya niya. Ano.
Na medyo kaya niya pa.
Ah, tingnan natin ilang, ilang minuto.
Hmm.
Pag siya di nagbago, sabihin, pwede pa natin buksan. Tapos, tatandaan mo yung gate niyan.
Ayun na. Ibig sabihin, hindi kinakapos dito sa ilalim.
Hindi mo kaya oo.
Oh.
Dito mo tatandaan yung kung saan nakabukas to.
Oh, yun.
Ah, dito ka nagbabase.
Hmm.
Additional ano yan, knowledge.
Ah.
Oh.
Dito mo base.
Mala, madadala mo na yan.
Kasi doon, di mo, pagka, makakalimutan mo rito eh.
Hmm.
Pero pag nandito to, di mo makakalimutan. Hanggang saan ito buksan. Ha? Ah, tapos buksan pa natin.
Diyan mo makikita. Kaya pa. Kaya pang ilakas.
Bumababa.
Yan.
Hmm.
Di ba kanina, eh, hindi mano. Pero yung straw natin, binawasan na natin.
Oo.
Di ba?
Kaya hindi siya pwedeng itodo, no?
Ah, tingnan natin.
Makikita naman niya hanggang saan.
Hanggang sa pag ano natin. At least, na, na, natin, pag halimbawang bumaba, doon natin babalik kung saan siya comfortable.
Ibig sabihin ganyan lang ang kaya niya.
Oo.
Ibig sabihin talaga mahina ang supply.
Ayun o. Ah, humihina na.
Humihina na, oh.
Yung ano yung tubig.
Hindi, naubusan na. Ah.
Naubos talaga ang tubig.
Di ba yung unang bukas, lakas. Ibig sabihin, nakapondo yung tubig.
Oo.
Hmm.
Nakapondo sa taas.
Oo.
Ngayon, pag tumatagal, yung source niya, di na ganun kalakas.
Oo.
Humihina.
Humihina, oh.
Wala.
Yung tubig.
Wala ang tubig. Pero yung makina mo, wala kang
Okay.
Ang problema kuya, tubig talaga.
problema. Oo.
No?
Hmm.
Tubig.
Pahukay tayo.
Oo, no, under lakas. Sabihin, ibig sabihin, nakapondo siya eh.
Mm.
Kapag nawala yung pondo niya, kung ano lang yung nilalabas ng mga ano.
Ibig sabihin lang, konti lang nakukuha, no?
Oo. Actual. Kaya kaya i-actual muna natin bago natin pasok. Para makita natin.
Hindi pwedeng tiisin ng ganitong klase ano, no?
Oo.
Kailangan talaga ng hukay.
Siyempre, ma mauubusan ng
Ah.
Kailangan magpahukay.
tubig.
Oo. Kaya kahit na anong lakas na ilagay mo ng motor, kung walang tubig na <laughs> humihigop, pare, wala rin.
Mm. Wala rin.
Oo.
Oo, humina ng tubig.
Oo, yan lang.
So ano ang verdict, brother? Talagang, oo, para may magamit kahit papaano.
Nung, nung sinara namin ng konti, medyo may lumabas to.
Lumakas pa.
Nung sinara namin konti, ibig sabihin talaga nakasara.
Talagang tama nga din yung tubero namin, di ba?
Oo, regulate.
Mahin, titasa mo lang kanya. Ang problema nga, nasisipa minsan.
Oo.
Kasi nakaangat na gano'n.
Oo. Taas, taas ng regulate, no?
Kahit papaano, matitiis ito. Pero,
Kasi kung yung tubig niyan, naka, eh, bukas mo lahat yan, walang problema.
oh, yun na nga. Gusto ko nga sana gano'n. Para patay agad. Unang-una, nakakatipid ka sa kuryente.
Oo.
Di ba? Ayan, tagal niyan.
Yung makina. Ha?
Ang tagal niyan.
Oo.
Halos di tumitigil.
Oo. Makikita.
Kung sakaling magpaano kami, kailan bang ano? Kailan natin umpisahan?
Yan talaga ito. Natin yan.
Mamayang alaw na.
Hindi, okay na.
<laughs>
I-set lang natin yung mga gamit. I-set natin yung gamit bukas.
Miyerkules ngayon eh.
O, bukas, yung set naman natin. Oo, pwede. Kasi yung sa, ano, sa Santa Ana, para pagdating sa akin, sabihin ko may na, ano na, nauna na.
Kung ano kaya, Biyernes na lang.
Biyernes.
Wala ko nang ano, hindi natin mabablog eh. At least may bablog ko.
Ikaw.
Para, para din sa iyo din.
Bye.
Di ba? Di ba?
<laughs> Yeah, Biyernes.
Ayan, bigyan natin ng ending ang ating, uh, ayun, natumbok na ang problema. Talagang uh, mahina po yung tubig na nakukuha sa Ah, baba. Mababa. Kumbaga mababaw ang water level, pero yung, uh, yung nasisipsip po, nabibitin. Kaya ayun, nakatasa at tinanggal na muna yung <laughs> yung pinaka ano niya, kasi yung hilahan, kasi yun nga minsan nasasagi. Dahil pagka nasagi po yan, magtotodo, ang mangyayari, wala na pong masisipsip. Madadali yung ano natin, pump. So sayang naman. Ayan, gumagana naman po yung one horsepower. Ah, uh, kinontrata ko na sila. Sabi ko, Friday simulan at uh, dito tayo maghuhukay. Bagong uh, butas. Wala eh. Talagang kailangan. Drilling na po yun. Ah, uh, at least no, uh, sila din po yung gumawa kina Reg. Kasi kina Reg, Boss Regs po eh medyo nahirapan din sila doon. So, ayun. Tapos ang pangganda nito, potable na po. Pwede na pong inumin. So, papatest natin yung tubig. Malinis talaga at ano, eh, pwede na pong uh, hindi na tayo iigib, no? So, ayun. Matamis daw eh. <laughs> Sabi nila. Kaya, ayun, uh, finally, naano na din ano. Kasi kaninang umaga, pumunta po ako doon sa tindahan. Buti na lang yung may-ari ng tindahan. Sabi niya, inaano ko yung sitwasyon namin, kung ano ba yung problema. Sabi niya, boss, uh, i-refer kita sa isang tubero at uh, malalaman niya kung ano talaga problema. Kasi mahirap yung ano nga. So ayun, uh, si Master Pogi, yun din naman po ang ano niya, ang kanyang uh, assessment, ano, kinakapos ng sipsip. So tama din si Master Pogi. Tapos yung aming golds na pump, eh sa tingin ko gumagana yon. Nagkamali din lang po kami ng sawsaw. <laughs> So <laughs> ayun, magagamit naman yon. So bali ang gagastusin na lang, yun nga yung labor sa kanila plus yung tubo na gagamitin din. Medyo mabigat-bigat din po kung limang tubo, no. Pero at least ay uh, natumbok na natin kung ano ang problema. So ayun, tama, hanggang ngayon po gumagana pa rin yung yung motor. Hindi pa rin niya kayang punuin. Ibig sabihin talagang konti po ang pumapasok na tubig. Kita nyo naman kanina, talagang malakas pa yun doon sa ano, sa bukal. Doon kami naligo kagabi eh. <laughs> So ayun, at least okay na, na-solve na tayo. Okay na. Na-assess na yung ating problema. So ayan mga ka-farmer, abangan nyo po yung aming uh, patrabaho, ano. Uh, may matututunan din po tayo at uh, Jun Jun nga, sabi ko, tamo marami tayong natutunan, tinawag natin. So ayan po, maraming salamat at magandang buhay.